Hi guys! Andito po tayo ngayon sa aking halamanan. Dito sa ibabaw ng bubungan. Dahil may kasabihan, kung gusto may paraan, kung ayaw may dahilan. Pero ang iyong bisdak ay may kunting kasipagan, kaya naman nagawa ng paraan. Tingnan niyo naman, ang sarap pagmasdan ng aking mga halaman na akin ang natitikman. At eto, namumunga na naman ang aking okra.
Ginagawa Galing, ah.
Eto, may ano tayo, lemon, may dalandan, may alugbati.
Wow!
Kaya nga, bahay kubo kahit munti, ang halaman dito ay sari-sari. <laughs> At ay talagang kayo'y mamamangha dahil ang aking kamyas ay namumunga ng ampalaya.
I am the one, the way your son.
At may kalamansi tayo na mayroon ng bunga. Ang bunga ng aking kalamansi at ito ay napitasan na. May luya, luya, sigarilyas. At ang aking kamyas ay maraming bunga. Umaapaw ang kagandahan niya. Kaya guys, tayo ay magtanim ng halaman. Tulong na rin sa ating inang kalikasan. At tayo ay makikinabang pagdating ng ilang buwan. Kay sarap pagmasdan ng aking halaman na kahit nasa ibabaw lang ng bubungan ay nagawa ng paraan. At talaga naman kay sarap ng aking matikman dahil sobrang sariwa at presko galing dito sa mga paso. Break it down! Saan ka pa? Ang bubungan ay may tumubong kamyas, malaking halaman.
Wala tayong garden dito, wala tayong backyard. Kaya ito, gawa-gawa paraan. Dahil sa quarantine, lalong nagpursige ang inyong bisdak, ang lolang nagpipiling dalaga na magtanim ng mga halaman. Ang alaga kong si Neon na makulit. Hi, Neon! Hi, Neon! Hi, Neon! Hi! Ayan, guys. Ito. Ilang beses na kami nagsabaw. May sahog na kami, may pangsahog na kami. Alugbati at kamote kangkong. Kaya nakalibre na rin, guys. Kaya kayo, guys, huwag niyong ubusin ang time niyo sa laro. Pwede kayo magtanim ng halaman. Gusto ko pang dagdagan, subalit nanganganib ang aking pisonet. Baka mabagsakan dahil sa ilalim nakalagay ang aking pisonet. Oh, di ba? Ang bilis mamunga, ang bilis mamunga ng kamyas. Hindi na siya nagtampo. Ayan na. Marami na siyang bunga. Marami ng bunga ang kamyas ko. Hindi na siya nagtampo. Maliliit pa lang, pero sobrang dami pati sa baba. Kaya thank you, Lord, sa lahat ng blessings. Thank you, Lord, sa iyong walang kapantay na pagmamahal, walang hanggan. Bye, guys!